May ngipin ka na, Ate Maricel. Okay na. Kagat mo. Smile ka nga, smile. Harap ka sa camera.
Ngiti kayo, ate.
Ngiti.
Maganda na ba ako?
Ay, wow! <laughs> Ready ka na, ate? Apusang gala. Patingin, ikot ka nga, ate. Ayun, ayos yung sandals mo, ah. Maganda.
Maganda.
Oh, anong pakiramdam?
Ito maganda po.
Ha? Dito ka, halika, kausapin muna kita. Anong pakiramdam?
Maganda po.
Maganda. Smile. Ga- labas gilagid. Labas gilagid. Paano ngumiti labas gilagid? <laughs> Sige nga. Yung ga- ganto. <laughs> Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, kumusta po kayong lahat? At uh, magandang magandang hapon pong muli sa inyo lahat, mga kababayan. At uh, ito, talagang habang tumatagal, lalong gumaganda si Ate Maricel. At uh, masaya ako dahil uh, talagang fully, ano, uh, fully recover na po siya. Uh, naingatan na niya sarili niya, naalagaan na niya yung sarili niya at uh, ayun, unti-unting, kumbaga, nabago na natin yung pananamit niya. Hindi kagaya kung naalala niyo nung una nating siyang nakuha. Saan ka dati? Palengke? Anong palengke yon?
Saan da po?
Anda, palengke ng Anda. Tapos yung isa, nung bago mag-Anda, natandaan mo, yung isa, yung pinagtambayan mo na matagal?
Sa Alaminos?
Oo.
Alamin.
Sa palengke ng Alaminos, di ba? Tagal ka doon. Pero ngayon, hindi ka na pag-i-standby doon, no? Sa nanay mo na. No? Pero ngayon, mga kababayan, uh, kaya ko po kayo in-update dahil ito na yung araw pag-message ng, uh, uh, ni Doktora. Bakit?
Ilagay na po yung ngipin.
Iyon, dahil makukuha na pangalawang pagkakataon kasi yung nakaraan na punta namin is hindi convinced, hindi satisfied si Doktora. Kaya pina, may in-adjust ulit. At kahapon nag-message na okay na, kaya pupuntahan natin ngayon. Ready ka na?
Oo po.
Oo, masaya ka na may ngipin na. Anong gagawin natin pag may ngipin ka na, okay na?
Uuwi na di ako, daddy.
Uuwi ka na. Gusto mo na makasama yung mga anak mo?
Opo.
Tsaka nanay mo.
Opo.
Salamat sa Panginoon, no? Sana magnegosyo ka na lang doon, no?
Magnenegosyo ako, daddy.
Magnenegosyo ka doon. Papromise mo sa akin na kung sakasakali magnegosyo ka na, ayusin mo na yung buhay mo para
Opo.
Para sa mga anak.
Opo.
No? Sana makuha mo yung mga anak mo. Karapatan mo yun eh, di ba? Lalong-lalo na yung maliit.
Opo.
Mm-hmm, karapatan mong makasama yung mga anak mo. Basta lagi ka na magpe-pray. Okay? O, so pupunta na kayo.
Opo.
Yan, mga kababayan, mga kabarangay, samahan niyo po kami at uh, para makita natin kung gaano kaganda at uh, sana, di ba? Magpipit na po yung denture sa kanya. No? Tara, let's go mga kababayan. Okay. Ay, wala, hindi pa napaandar ni Kuya Jesse. Sige, sige, sakay na. Hmm. Ito ka? Uy, ingat ka ate. Yan. Kamay.
Yan mga kababayan, medyo hindi mo natin makasama si Daddy Frankie ngayong pagpunta sa dental. Gawa nung may biglaan po siyang meeting. So kami po ang inatasan ni Daddy Frankie para dalhin si Ate Maricel sa dental clinic ng uh, Dakasin Dental Clinic sa Malasiqui, no? Para makuha yung kanyang inaasam na postiso, no? Maricel, ready ka na?
Oo.
Uy.
Ganda na na Ate Maricel yan.
Totoong nalalabas ng totoong ganda ni Ate Maricel. Mga babayan, no? Abangan niyo po ang pagta-transform ni Ate Maricel. Masisilayan natin yung tunay na ngiti ni Ate Maricel, no? Ngiting tagumpay.
Excited ka na po ba, Ate Maricel?
Opo.
A few moments later.
Mga kababayan, Kuya J C.
Morning, boss. Ay, good afternoon pala, boss.
Good afternoon na ito. Uh, Ate Maricel.
Pagagandahin na, boss.
Pagagandahin na. Ito na yung pinakahihintay mo, Ate Maricel, no? Tara, tara.
Teka.
Oh, may tao. Teka lang, teka lang.
Teka lang, may tao.
Oh, teka lang.
Wait, kasi maraming tao eh.
Ayan. Maraming tao. Yan, pa. So yun, mga kababayan, ito na yung pinakahihintay ni Ate Maricel na kailangan nating uh, puntahan. Yan, tara, Ate Maricel. Wow.
Sexy yan.
Ganda na si Ate Maricel. Ingat. Oh, oh, pataas, no?
Mataas.
Mm. Ito na, happy na si Ate Maricel. Yun. Mm, tara. Oy, si Ate Maricel, magkakaroon na ng ano, ito na yung ano, accurate na accurate na talaga yung ngipin. Na, Ate Maricel, uh, good morning ka kay Doktora, ah. Ay, good afternoon pala, tanghali na.
Hali na to.
Ha? Yun, tara. Mga kababayan, no? Excited na excited na si Ate Maricel.
Hi po! Hi po, good afternoon. Huwag ka muna dito. Ayan. Gagol si Ate Maricel. Upo ka muna dito, Ate Maricel. Dito, dito muna, dito muna, Ate Maricel. Dito ka lang. Ay, good afternoon po. As, ah, sige po. Dito ka, Ate Maricel. Ate Maricel, dito ka. Ayan. Ayan. Upo ka lang dyan. Tayo natin si Doktora, ah. Para maano na yung ngipin mo, no? Ano ba itong ganyan? Basta yung ngipin mo, patingin. Iyan. Makukumpleto na yan ngayon.
Kumpleto na to ngayon?
Ay, syempre. Ang bago rin ng sapatos ni Ate Maricel, oh. Ah, sino nagbigay niyan?
Hindi na Kuya G C. Kuya G C.
Ay, Kuya J C. Hindi, bigay yan ni, ano yan, ni ang mapagmahal nating sponsor na si Ma'am uh, Johnny Carino, no? Yan, yan yung binigay. Pinadala nung isang araw.
Ay, ito ba yun?
Oo. Si mahal na mahal ka. Sir Johnny, Sir Johnny Carino. Yan, maraming maraming salamat sa iyong uh, pagmamahal sa mga uh, beneficiary ni Daddy Frankie. Bagay na bagay, no?
Opo.
Hindi masakit. Sakto lang.
Hindi. Sakto lang po.
Mm-hmm. Parang double purpose siya, no? Ito po, parang sandals na sapatos. Happy? Happy, Ate Maricel. Ano yung binabasa mo, Ate Maricel?
Desires of AIDS.
Oh, Desires of Age. Ayan. Galing, no? Kala ko hindi marunong magbasa si Ate Maricel. Alam din niya. Ano yan? Pagbasa dyan?
Desires of Desire of AIDS.
Mm. Galing. Ito, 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 ito. Basahin mo nga yan. Sige nga.
Diary of Apollobi.
Wow, galing! <laughs> Okay na. Ay, okay na raw. Tawag na tayo. Maya ka na magbasa, Ate Maricel. Eh, ikabit muna natin yung pinakahihintay mo para mukhang... Good afternoon, Doc.
Hello po.
Upo kayo ulit, ma'am. Okay na. Si Ate Maricel.
Urong ka lang, Ate Maricel. Yan, siguro, urong. Yan. Oh. Ayo.
Sana mo ito.
Momog po muna kayo dito, ate. Momog po.
Ayan, Ate Maricel, tulos ko kayo.
Ate.
Okay na po ba?
<laughs> Okay na, sana nga.
Yan eh.
Mag-fit na.
Uh,
Try natin. Ah, sige, sandal ka. Try natin kung okay na, ha? Para makakain ka na ng bongga.
hahalakhak na yan si Ate Maricel. Pag naikabit na yan.
Mm.
Pigil pa kasi yung pagtawa niya eh, pag tumatawa eh.
Ha? <laughs>
Ayaw niya ipakita yung ngipin niya rin na nawala.
Nahihiya.
Uh, ngayon, makakatawa na siya ng sagara.
Sandali, sandali. Dito. Sige, sandal. Ah. Nga nga, nga nga pa. Nga nga pa. Nga nga. Nga nga pa.
Hiram ka, K J?
Ah.
Ngipin. Ganda yun.
Yo.
Oh, ah, tumutunog.
Kagat. Sandali, sandali. Sandal ka muna. Kagat. Kagat. Sige. Kagat. Yun. Kagat. Kagat, kagat mo. Smile ka nga, smile. Harap ka sa camera.
Ngiti kayo, ate.
Ngiti.
Yo.
Lunok. Tapos ngiti. Yan. Napakita mo. Ang ganda mo na, Ate Maricel.
Check nyo po, ma'am.
Sobrang gumanda na.
Check nyo yung ngipin niyo.
Oh, buong buo, ang puti, oh.
May masakit ba? Wala naman. Wala. Pag ka kumakagat ka, kagat, kagat, kagat. Hindi. Isanay mo yung kagat mo, Ate Maricel, gata. Hindi. Hindi mo i- for i-backward mo tong ano.
Pailalim.
Pailalim. Ilalim mo. Yung ngipin mo nasa, yung taas mo. Yan.
Yan.
Yan. Kaya ko nga. Kagat. Yun. Okay ka na dyan. Check mo. Kung masaya ka dyan. <laughs>
Ah, ah,
Walang masakit? Wala. Ikagat-kagat mo, Ate Maricel. Tapos lunok. Para matry mo. Mumug ka muna. Sige. Press ka face.
Meron po.
oh.
Ayan. Tapos check mo ulit. Pwede kang lumunok, then smile.
Smile ka nga, Ate Maricel. Oh, ano pakiramdam mo? Ate Maricel, okay na?
Okay naman sa'yo. Oh. Ngayon, pakakainin kita ng Skyflakes para ma-check natin kung pag kumakagat ka is hindi masakit, ha?
Oh, sample pa talaga.
May free Skyflakes pa dito.
May sample talaga.
Kailangan isanay mo yung pagkagat mo yan, Ate Maricel, ha? Kasi first time yata magpustiso, no?
Opo, opo.
Sa umpisa din po, medyo masakit talaga.
Medyo mahirapan pa.
Uh, medyo mahirapan ng konti. Uh, eventually, pag ano, mag-a-adjust din naman siya and then yung denture. Pag sobrang masakit, pwede niyong ibalik dito. Babawasan natin kung saan yung part na masakit, ha? Ano, Ate Maricel, pag kumakagat ka, okay naman? O may masakit? Sabihin mo sa akin kung may masakit. Pwede natin ayusin habang nandito ka.
Hmm.
Sige, pwede mo pa.
No, napang kakagat na ni Ate Maricel. Sa umpisa, medyo mag-a-adjust ka pa niyan, Ate Maricel.
Medyo masakit. Mm.
Kasi first time ka magkaroon.
First time. Ah.
Pag tumatagal, mm-mm.
Pero pag ano, masasanay din. Ah, pero pag kumakagat ka niyan, Ate Maricel, okay naman? Ayos naman? Walang masakit? O, ubusin mo na yung Skyflakes.
Hindi siya nagsasalit.
Magsalita ka, Ate Maricel, ah. Maganda?
Maganda ba? O nahihirapan ka? Medyo nahihirapan ano? O, pag medyo nahihirapan ka, okay lang yan. Pasanay-sanay na lang sa kanya.
Sanay.
Patingin nga.
Ngiti, ngiti.
Mm.
Ah.
May ngipin ka na, Ate Maricel. Okay na.
Mas maganda nga yan, eh.
Opo. Mas umano niya dito, hindi nalubog.
Oo.
Kaya yun yung pinaayos ko nung nakaraan.
Mm.
Yeah.
Dok, ako din, Dok.
Ha?
Ako din.
Ikaw din? O, sige.
Magpapaayos din.
<laughs> Totoo ngayon?
<laughs>
<laughs> Oo nga, no? Wala kang ngipin. <laughs> Tapos si Ate Maricel, meron na. Ikaw wala pa. <laughs> Mumog ka muna, Ate Maricel.
Mumog na po, ma'am. Sige po, okay lang po yan. Mumog po kayo.
Okay na din kung wala naman siyang complaints. Pero kapag may complaints siya, pwede niyo ibalik dito, ha?
Opo.
Ate Maricel. Yan. Tapos kung ano, Ate Maricel, medyo maluwag ng konti. Na, ay, sorry. Kung naluluwagan ka ng konti, pwede siya gumamit ng Polident.
Hmm.
Bibigyan ko siya ng free na Polident. Ate Maricel, pwede mong lagyan ng Polident, ha? Para siyang toothpaste. Gaganyan mo lang.
Hindi naman siya mahirapan magtanggal niyan, Dok.
Hindi.
Hmm.
Mabilis lang din ito. Ganyan lang. Para siyang toothpaste, ha? Para pag hahalakhak ka ng sobra, hindi matatanggal.
Yun ang kailangan mo lang.
Ano ko na kasi palinis.
Kagat?
Ngipin ko.
Eh, kailangan din isanay ni Ate Maricel yung pagkagat niya. Medyo naninibago.
Oo. Oh, umpisa lang yan, Ate Maricel. Pag nasanay ka na, ano, na yan.
Okay naman.
Gaganto mo lang yan, ah.
Masaya ka naman. Mangiti ka naman. Ayun. <laughs>
Maganda na ba ako?
Ayan.
Ay.
<laughs>
Pa-picture tayo.
Yan.
Smile. Ganun na. Approve.
Yan.
Okay na, Ate Maricel. Ah, pag ano, pag may problem, balik lang, balik na lang dito. Pwede ko namang i-adjust-adjust yan kung sakaling saan yung part na masakit. Ano, Ate Maricel, sabihin mo lang sila, sir, kung ano, may masakit, balik lang kayo dito, ha? Pero isanay-sanay mo siya na suot-suot yung pustiso mo habang kumakain ka. Expect mo, Ate Maricel, na medyo masakit ng konti. Pero pag ano, masasanay ka din, ha? Tapos, pag ano, magtutoothbrush ka, tanggalin mo yung pustiso at tapos tutoothbrushin mo din siya. Okay? Hindi pwede yung di, nakasuot yung pustiso mo tapos doon ka magtutoothbrush, hindi, tatanggalin mo din yung pustiso, ha? Okay na. Tapos, yung free na ano niya. So, bibigyan kita na free na Polident, dalawa. Magagamit mo to. Kung may okasyon ka na pupuntahan, kailangan mag-Polident ka para sigurado na hindi matatanggal pag sobrang ngumingiti or humahalakhak ka, ha? Polident yung ilagay mo, okay? Okay?
Ayan, thank you.
Okay na po.
Salamat po, Doc. Thank you po.
Thank you, Ate Maricel.
Okay na po, ma'am.
I- i- ano natin.
Mm.
Ilagay natin ang lalagay.
Pag ano may problema, balik lang dito. Sabihan niyo lang. Ah, hello po. Ah, sa Dacasin Dental Clinic po, ah, available yung mga treatment namin dito like ah, braces, ah, dentures, ah, bunot, cleaning, pasta, and veneers din po, fixed bridge, gumagawa din po kami din. Ah, dito lang po sa ano ah, Ramon Magsaysay Street, Poblacion, Malasiqui, Pangasinan. Tapat lang po kami ng ano ah, Jollibee, Watsons, and M C S po. Meron din po kaming branch sa ano Pozorrubio. Doon lang po kami sa malapit sa Save More. Doon lang po, tapat na tapat lang. Ay, I mean, likod lang pala. Nasa harap po kami ng Save More, yung building namin doon sa second branch namin sa Pozorrubio. And thank you, thank you kay Ate Maricel.
Yan. Yan, ano.
Ayan.
Thank you. Yan, maraming maraming salamat. Ha. Huwag niyong kalilimutan, Dacasin Dental Clinic dito sa Malasiqui.
Opo.
Yan, talagang masisiyahan ka po pag kayo po'y nagpunta dito. Talagang trabaho, pulido, or talaga happy.
Thank you.
Kaya punta na kayo dito.
Happy ka, Ate Maricel. Smile naman dyan. <laughs> Naninibago pa. <laughs>
Mm.
Thank you, Daddy Frankie, at sa mga viewers.